pa lang ang lumilipas mula ng madis ni Chris na kaya niyang sumagupa sa ingay ng kalsada at maging bahagi ng mundo ng mga nakaririnig. Wala siyang kaalam-alam na para sa marami, ang EDSA ay hindi EDSA kung ito ay tahimik. harapin ni Chris ang lahat para sa isang bagay. Ang kanyang pag-aaral. Anim na piso ang ibinayad niya para sa semester na ito. Matuto lang ng sign language. Pero maraming tulad niya na walang ganitong oportunidad. Nakaka-inspire po siya sobra. Yung pagiging advance yung utak niya. Yung, minsan hindi namin naiisip, pero naiisip niya. Kapag ako, makagraduate, aalis na din ako. Parang, paano siya? May iwan siya dito, hindi pa siya tapos. Kaya parang, nagpapaturo siya sa akin na, paano yung pagbabudget, ganyan, magkano yung babayaran ko buwan-buwan. Lalapit po talaga siya sa akin para tanungan yung ganoon Na, paano ako pag wala ka na, ganyan-ganyan. Kung nakakapagbiyahe na ng mag-isa si Chris, Amang nasa bahay pa rin. Kaya itunodo na ni Glenda ang pangungumbinsi para payagan si Amang na makapag-aral. 'Yon pagpunta ni Ma'am. Talagang inaano Ko Gipasabot okay. okay. ba siya dyan na nga Mana na ingon ana kay di man ingon sa habang panahon bitaw oh. nga. Maano me? Buhe. Mo. Buhe. Mm -hmm. yeah, nakakaintindi. Oo. Mm -hmm. mm -hmm. Kaya kung maka-eskoy mga ingani na uh -huh. mm. na sila og suwat, katoon na sila, at na sila o panginabuhi. ginabuhi, kanang uh -huh. high school nila, kanang high school, magandang mo anak kay uh -huh. tuluan sila og mga skills pa uh -huh. para ma-independent ma independent, mag -independent, mag -independent sila, ila, makakita na sila gila ila. Hindi na gaanong nahirapan si Glenda. Kay kuan man gud ning among anang kanang pa may mag partnership sa mga ginikanan ba? Nga, di sabot nga kanang dito ang bata, kanang dili na bitaw pod mo mo nga na, na, na may responsibilidad kay maka feel ang bata, makabati ang bata bang nga ah gibilin na maliko ni mama ni niya so, umlag napapoy panguta na ni sa mam nga Niingon nga pananglit ko noong atunag nagbata ang eskwela o kinsa ko noong poy mag alaga magbantay lagi naman mi mother nga nagkuan uh, brag kanang siya may sal, si, gisaligan bitaw nga mukuan sa hindi na itinago ni Aling Rose ang pag-aalala para sa anak. De siyempre, para, ring, para rin iba yung pakiramdam ko sa iba. Para yung pagmamahal ko sa, siyempre, anak natin, may pagmamahal sa, sa mm. anak, pero iba talaga siya. Mm, -mm. Para bang, parang talagang ano siya sa akin. Yung, yeah. para bang, ano, kanang, si Sabazoy, kung ano ba na ho, banda, binagtatawanan sa ibang mga ano, mga bata. Pag minsan mapikon ako yan, pinapagalitan ko yan. pinapagalitan ko yung mga bata. Para bang, para bang ano ba, parang, mm -hmm. kanang umos pag ilang sa kuwan ba, mga nga, mm -hmm. akong gusto nga, nasod po kamauhan sa kuwan, kaning bata. ha. Mm -hmm. okay? Uh -huh. dahil malapit na ang pasukan. Sumama na sa amin ang mag-ina para mag-enroll. Papunta kami ngayon sa eskwelahan ni Amang. Napansin ko, saya-saya niya. Pero palagay ko, hindi niya alam kung saan kami papunta ngayon. <laughs> <laughs> hindi niya alam, di ba? niya kung saan. Pag malaki na si Amang, sana maalala niya ang araw na ito. ang oras na tinanggap ng kanyang pamilya na may magandang buhay na naghihintay sa kanya sa labas ng kanilang tahanan. Mahigit tatlong daang kabataan na tulad ni Amang ang nag-aaral sa elementary at high school sa Bohol. Ito ay sa tulong ng International Deaf Education Association o IDEA isang NGO na kapartner ng Department of Education sa pagpapalaganap ng edukasyon para sa mga bingi at bulag. The best case scenario back in those days was a child who was totally loved and adored by the parents but they couldn't communicate so the child was more like, uh, was treated more like a favorite pet. They couldn't communicate with so they were kept close and taken care of but No, no communication. And the worst case scenario was I, I actually saw kids who were chained to trees. And that was because they were just afraid that they would run away or get hurt. Batay sa datos ng Department of Education o DepEd, mahigit 158 lamang ang SPED o Special Education Center sa buong bansa. Kulang na kulang sa dami ng mahihirap na batang na nangangailangan ng espesyal na edukasyon. <coughs> Kaya, maliban pa sa edukasyon, ay may iba ng paraan para mabigyan lunas ang kapansanan sa pandemya. Si Angela, dalawang taong gulang, sumailalim sa operasyon para malagyan ng ear implant. Okay. Hmm. <laughs> Don't get Yeah. Open? Open? Open daw. Wow. Okay? Okay? Mm -hmm. Sa ngayon, hindi niya halos maipahayag kung ano ang gusto niya. Sige, samahan mo na. Okay lang. tayo. Na-upset siya? Ba't nagagalit? Nagagalit. Ah, nagagalit siya. Pagkakamataan. Oo. Oo, pagka masaya siya, oo. Gusto niya yung mic. Oo, ilaw. Masaya. Pero ilang araw na lang, mabibigyan na siya ng chance ang makarinig at sa kalaunay, makapagsalita. Hi! Hi! Eh, gusto naman niya. <laughs> okay, one for Mommy. Iba-iba ang naging reaksyon ng bata.